Mukhang kami ang kakatayin sa fiesta. Hindi ba nakakahiya doon? Baka mamaya pagkamalan tayong magkakasintahan doon, patay kami sa nanay at tatay ninyo. Ako lang ba nakapansin, Arnel? Na ano, na parang may nagbubulungan dito? Mag-impake ka na. Alis tayo maya-maya. Isang mapagpalang araw sa inyo, Sir Alex. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Itago niyo na lang ako sa pangalang Noel. Karanasan namin ito ng matalik kong kaibigan. Nangyari ito pagtungtong namin ng college. Nang mga panahon na yon, syempre, hindi nagaya ng high school. Bagong mukha na naman ang mga kaibigan. Bagong barkada. Tatlo ang naging kaibigan ko sa paaralan. Si Arnel na naging matalik kong kaibigan at si Myra at Giselle na magpinsan. Partner-partner kami, babae-lalaki, pero magkakaibigan lang talaga kami noon. Walang halong malisya yung pagiging close namin apat. Kami ni Arnel ay taga-syudad. Si Giselle naman at Myra ay taga-probinsya. Lumuwas sila ng bayan upang mag-aral ng kolehiyo. Mababait ang dalawang dalaga. Magkakasundo talaga kami noon sa loob at labas ng paaralan. Yun bang sabay kumain, magmerienda at kung minsan, pumupunta kami sa mga inuman. Hindi lang yon, dahil minsan nag-hike din po kami, sir, sa mga sikat na hiking place. Night swimming at kung ano-ano pang gala. Sa school, ang magpinsan din ang inaasahan namin pagdating sa mga takdang aralin. Kaya kapag may hiniling itong dalawang kaibigan naming babae, hindi kami makatanggi dahil na rin sa utang na loob. Sila ba naman pinapagawa namin ng mga assignments? Siyempre nakakahiya yon. So, naging malapit kaming magkaibigan apat. Isang araw, kami naman ni Arnel ang inaya ng dalawa sa lugar nila. Nalalapit na raw kasi ang fiesta sa baryo nila sa probinsya. Oo ba? Sure, pupunta kami. Pagsasang-ayon ni Arnel. Hindi ba nakakahiya doon? Baka mamaya pagkamalan tayong magkakasintahan doon, patay kami sa nanay at tatay ninyo. Hindi naman ganun ang mga pamilya namin, Noel. Grabe ka naman. Mababait ang mga tao sa lugar namin, lalo na sa mga bisita. Ah, sige, mamimiesta tayo. Tamang-tama, sem break na. Di ba, pre? Oo.
Dala na rin ng kuryosidad kung taga saan nga ba ang dalawa naming kaibigan. Sumama na kami ni Arnel upang makifiesta at tiwala rin naman kami sa kanila. At yun na nga, nagkasundo na kaming apat. Sa sumunod na araw ay nagtungo na kami sa lugar nila Giselle at Myra. Sumakay kami ng bus sa terminal. Ilang oras ang binyahe namin. Kung hindi ako nagkakamali, mga 5 din yun dahil na rin sa pahinto-hinto ang bus. Hanggang sa makarating kami sa maliit na bayan. Sentro siya ng bayan ngunit isang lugar na wala kang makikitang malalaking bahay o mga gusali. Puro mga bungalow type yung nakikita namin doon, tapos mga luma pa. Unang beses po namin ni Arnel na makarating sa naturang lugar. Mula roon, sumakay naman kami ng tricycle papunta mismo sa baryo nila Giselle at Myra. Nanibago kami, Sir Alex. Liblib ang lugar nila. Malalayo ang kabayan. Puro malalaking punong kahoy ang makikita sa palibot at mga taniman. Basta sobrang tahimik po. Sa tuwing pagmasdan ko ang paligid, parang ang lungkot-lungkot ng aking pakiramdam. Mga ibon lang maririnig mo. At sa mga bahay-bahay naman, yung mga radyo na may drama. Naalala ko tuloy ang aking lola sa lugar na yon kasi nakatira din sila sa bukid. Mayroon siyang maliit na radyo na ginagamit niya para makinig ng drama. Hanggang sa hininto na kami ng tricycle driver sa may tulay. Dito na tayo, wika ni Giselle. Ay, sa wakas dumating na rin tayo. Oo nga, ang sakit na ng likod ko kakaupo. Hoy, hindi pa rito no, maglalakad pa tayo. Sagot ni Myra. Ha? Oo, maglalakad pa tayo pero malapit na lang naman. Ah, eh di tawanan na lang kami. Nagsimula ng maglakad. Sa tansya ko lang, higit kumulang mga isang oras pa kaming naglakad. At habang binabaybay namin ang makipot na kalsada, ang paksa ng aming usapan ay tungkol kay Giselle at Myra. Hindi namin ma-imagine, sir, na ganun kalayo ang nilalakad nila sa tuwing uuwi sila. Ay, sanay na kami, Arnel. Mas matindi pa nung high school nga kami. Oh? Oo, araw-araw kaming naglalakad dito. Ang paaralan namin yung nadaanan natin na luma. Yun mismo. Aba, ang layo nun ah. Sagot ko sa kanya. Nagsisikap kaming mag-aral, Noel, at ganito talaga pag probinsya ka. Lahat malayo. Masaya kaming naglalakad dahil nagkukwentuhan. Hindi masyadong ramdam ang pagod, gawa ng angkwela rin ni Giselle at Myra. Hindi namin namalayan nun. Narating na namin ang kanilang tahanan.
Sinalubong kami ng mga tao sa bahay nila Giselle. Akala nga namin magagalit ang mga magulang niya kasi mga lalaki kami. Subalit nakangiti lahat sila sa pagdating namin na halatang masaya. Gawa ng kahit papano, ayon sa nanay niya, nakapasyal kami sa lugar nila. Magkapit bahay lang si Giselle at Myra. Sa unahan kina Myra at magpaparyente sila roon. Ayun, mahaba-habang kwentuhan, merienda, at noong dumilim-dilim na ay hinatid na kami sa kubong maliit kung saan kami mananatili ni Arnel. Dito kayo matulog dalawa, anang nanay ni Giselle. Okay lang ba sa inyo itong kubo? Maliit lang kasi ito. Ay okay lang po ante, importante may matulugan. O siya sige, maiwan ko na kayong dalawa riyan. Sige po tita, maraming salamat po. Makalipas ang ilang minuto nun, dumating si Myra at Giselle na nakabihis na. Ayon, kwentuhan na naman. Hindi nagtagal. Naghain na ng hapunan sa kusina nila. Ang kusina po nila ay separate sa bahay. Basta po, ang ganda ng pagkakagawa. Sulit naman ang pagod kasi ang hinain sa amin ay native na manok. Yun nga lang, nakakatakot dahil ang daming tuko sa kanila. Yung mga malalaking butiki ba, alam nyo naman siguro yun. Nagkalat lang, pati sa kubo namin meron. Subalit ayos lang. Hindi naman daw nangangagat, sabi ng nanay ni Giselle, wag lang hawakan. Kinabukasan doon na namin nasaksihan ang napakagandang tanawin ng lugar. Ang kusina nila, sa likod nun ay malawak na palayan. Napakagandang lugar talaga. Sa unahan, matatanaw mo ang bundok at mga bubong ng bahay na maliliit na lang dahil malayo. Nang araw na yon ay naglakad-lakad kami sa buong baryo. Sobrang namangha talaga ako sa ganda ng tanawin. Pagpatak ng tanghali, sumama kami sa pag-igib ng tubig sa may kawayanan. Napakalinis, doon nanggaling yung iniinom na tubig at panghugas. Hindi mo masabing madumi dahil patuloy yung daloy niya. Bandang mga 3:00 ng hapon, inutusan si Giselle ng kanyang inay kaya umalis muna siya. Si Myra naman umuwi sa kanila. Naubusan ng tubig sa kusina dahil may mga nagtatrabaho nun sa palayan. E di, kesa sa mag-standby lang kami, nagmungkahi kami ni Arnel na mag-iigib kami ng tubig. 4 na galon ang dala namin noon, yung mga kulay puti. At habang nag-iigib sa bumubulwak na tubig mula sa kawayanan, maya-maya ay may dumating na matanda na mag-iigib din.
Nakakatakot ang mukha niya. Yun bang parang sa mga palabas na mukhang aswang. Ang galon niya ay kulay puti na may mga lumot sa loob. Pagkapuno ng isang galon, kinuha ko yung galon niya at ang sabi ko, "Lola, akin na ang galon mo, ako na ang magsasandok ng tubig mo." "Sige iho, ang bait mo naman na bata." Sagot niya sa akin. "Wala pong anuman Lola, priority po talaga dapat yung matatanda." Habang nilalagyan namin ng tubig ang galon niya, panay tingin siya sa amin na nakangiti. Maya-maya ay napansin namin parang iba yung titig niya, parang may sasabihin. Hindi siya nakatiis at nagtanong na nga ito. "Hindi kayo taga rito, di ba? Kaibigan kayo ni yung si Giselle dyan at Mayra, tama ba?" "Opo Lola, mga magkaklase po kami. Kasi nga fiesta dito ngayong Sabado. Inaya kami ng dalawa, masaya raw dito pag fiesta. Pero mukhang wala naman po masyadong tao rito." "Yun ang sabi nila sa inyo?" "Oo Lola." "Masaya naman ang fiesta dito kung taga rito ka. Pero kung hindi, hindi masaya yon, lalo na sa mga tulad ninyo na dayo." "Ha? Ano po yung ibig niyong sabihin, Lola?" "Ayoko na lang magsalita. Pero kung ako sa inyo, umuwi na kayo bago sumapit ang araw ng fiesta sa susunod na araw." Nagkatinginan kami ng aking kaibigan. Tatanungin pa sana namin ang matanda kaso nagmamadali na itong umalis. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Mukhang kinakabahan ako sa sinabi niya ah. May ibig siyang ipahiwatig. Sagot ko sa aking kaibigan. Pag-uwi namin dahil sa sinabi ng matanda ay hindi na kami naging komportable ni Arnel. Kinakabahan kami, Sir Alex, sa hindi malamang dahilan. Tingin talaga namin may ibig ipahiwatig ang matanda na parang may masamang mangyayari sa aming dalawa. Nagtaka na nga lang si Giselle noon dahil minsan hindi ko nasasagot ang tanong niya. Ang lalim kasi ng iniisip ko kung ano-ano na lang naglalaro sa aking utak noon. Ganon din ang kaibigan kong si Arnel. Huy, kanina pa kita tinatanong. Ano ba nangyari sa'yo? Ah, wala. Sigurado ka ha? Oo, wala.
Naalala ko lang si Lola kasi parang ganito rin yung lugar nila. Ah. Nang gabi na yon, habang nakahiga para matulog, pansin namin ni Arnel na parang may mga tao na nagbubulungan sa unahan. Kaya yung kubo namin, sir, ay sinisigurado namin na nakalock talaga pati mga bintana. Ako lang ba nakapansin, Arnel? Na ano? Na parang may nagbubulungan dito sa mga paligid. Mga boses ng tao, di ba? Pansin ko rin yan. Hindi rin maganda ang pakiramdam ko simula nung sabihin yun ng matanda. Kaya nga eh, ang pangit, ang bigat. Pero baka nasobrahan lang tayo sa pag-iisip. Kung baga, nagpadala tayo sa negativity ng matanda na yon. Kung sa bagay, sige na nga, matulog na lang tayo, Noel. Tara. Natulog na kami at agad din namang nakatulog. Pero sir, nang gabi na yon, ang daming panaginip na masama. Gaya na lamang ng may nakikita akong mga lalaki na hinihipan ang mga ulo namin. Tapos parang nakakulong kami sa isang lugar na parang kuweba. Kinabukasan paggising, kinuwento ko ito sa aking kaibigan. Diyos ko, pareho kaming napanaginipan, Sir Alex. Sa kanya naman, ang nakikita niya ay mga taong itim na may tinatali na tao sa puno ng walang saplot at hiwa-hiwa ang katawan. Inisip na lang namin ni Sir na dala iyon ng stress kasi nga dahil yun sa sinabi ng matanda na parang may ibig ipahiwatig na may masamang mangyari sa amin. Idagdag mo pang habang kinakausap namin sina Giselle pati na pamilya nila, si Myra, okay naman po, wala silang kakwentuhan. Hindi ka talaga mag-iisip ng masama sa kanila. Subalit ang napansin lang namin ni Arnel, may mga suot sila sir na mga anting-anting sa leeg. Pati pulseras meron din mga itim ang kulay. Yung lola naman ni Giselle na sobrang tanda na, meron din itim na kwintas. Kahit matanda na ang lolo at lola niya, abay matuwid pa rin maglakad at matalas ang paningin. Isinantabi na lang namin ni Arnel ang mga negative sa utak namin. Inisip na lang namin na kaya kami sumama roon ay para masaksihan kung totoo bang masaya ang fiesta sa lugar na iyon, gaya ng sabi ni Giselle at Myra. Kinalimutan na namin yung sinabi ng matanda. Ngunit Huwebes ng gabi, mga 12:00 pasado, nagising ako dahil may narinig akong isang tinig ng ibon na sobrang tinis. Isang beses lang.
Hindi na kagad maganda ang aking pakiramdam ng mga sandali na yon. At para makita ko ito, pinatay ko ang ilaw sa loob ng kubo namin tapos sumilip sa labas. Paglapit ko sa dingding na sawali, naghanap ako ng butas na pwedeng silipan. May nakita ako sa babang bahagi malapit sa pintuan. Dumapa ako, Sir Alex, at inilapit ko na ang aking mata sa butas. Talagang nangilabot ako sa aking nakita nun. Ang aking mga tuhod ay nanginig sa sobrang takot. Paano ba naman kasi? Sa tulong ng liwanag ng buwan, kahit may mga tanim na saging nun sa paligid, kitang-kita kong may pusang kulay itim na malaki. Sinlaki po ng normal na aso sa Pilipinas na nagtatakbo at nagtatalon na parang galing sa aming kubo. Marahil ay hindi ako napansin ng nilalang nagising ako ng mga oras na yon. At sa di inaasahan, habang pinagmamasdan ko ito, kitang-kita ng isang mata ko, sir, na biglang nag-anyong tao ang pusa na iyon. Kaya pala ang ulo niya ay parang ulo talaga ng tao. Kitang-kita ko walang iba kundi ang lola ni Giselle. Ilang sandali lang, may dumating naman na baboy na kulay itim at malaki rin. Naglakad ito patungo sa kusina kung saan naroon ang lola ni Giselle na nooy. Nakaupo at parang nag-aayos ng kanyang buhok. Ang napansin ko pa sa baboy, dire-diretso lang kung maglakad. Hindi man lang lumingon at hindi man lang nag-ingay. Pagdating niya sa may kusina, maniwala po kayo o hindi, bigla po itong tumayo at kitang-kita ko, naging lolo ni Giselle. At eto pa, Sir Alex, ilang beses silang palingon-lingon sa kubo namin, paturo-turo, na para bang kami ang pinag-uusapan. Agad kong ginising ang kaibigan kong si Arnel at sinabi ang nasaksihan.
Gulat na gulat siya sa aking hitsura. Na kahit sobrang lamig ng klima sa lugar na iyon, pawis na pawis ang buo kong katawan lalo na ang mukha. Anong nangyari sa iyo, tol? Huwag kang lumikha ng ingay. Sabay takip sa bibig niya, tinakpan ko po. Bakit? Mag-impake ka na. Alis tayo maya-maya. Mga aswang ang tao rito. Ha? Sigurado ka? Oo. Nakita ko ang lolo at lola ni Giselle ngayon lang. Mga aswang sila. Kinabahan na rin at nag-alala ng sobrang aking kaibigan. Kabisado niya kasi ang aking ugali na hindi mapagbiro. Takot na takot na kaming dalawa nun, Sir Alex, pati siya. Namamawis na rin ng todo. Mamayang 3:00, aalis tayo, bahala na. Mukhang tayo ang kakatayin dito sa araw ng fiesta. Oo tol, aalis tayo. Agad na kaming dahan-dahan na nag-impake, sir. Walang ingay. 3:00 impunto ng madaling araw. Agad na kaming umalis ni Arnel. Yung kubo nila, meron mga siniksik doon na kawayan na ginagamit sa pag-ani ng mais. Kumuha kami ng tag-isa-isa at yun ang ginawa naming sandata. Kahit papano ay meron. Dahan-dahan na kaming lumabas sa kubo hanggang sa makalabas sa bakuran nila. Ingat na ingat. Hanggang sa nung makalayo-layo na, doon na kami tumakbo ng matulin. Pero nag-iingat pa rin kami na hindi makalikha ng sobrang ingay ang mga paa namin. Nalaman namin kung saan ang mga bahay-bahay doon dahil nilibot po namin ang baryo sa ikalawang araw na pagstay namin sa lugar na yon. Kaya sa tuwing alam naming may bahay sa unahan, ay nagdadahan-dahan kami upang hindi makalikha ng ingay. Natatakot kasi kami, sir, na baka puro aswang ang mga nakatira sa naturang lugar kaya dahan-dahan talaga, ingat na ingat kaming dalawa. At kapag malagpasan na namin, takbo na kaagad. Kulang-kulang, kalahating oras narating namin ang tulay kung saan kami ibinaba ng tricycle. Sobrang tahimik pa rin sa parte na yon dahil wala ring kabahay-bahay. Ngunit nagpasalamat kami dahil napakalayo na nun mula sa lugar ni Giselle at sementado na rin ang daan. Kahit hingal na hingal, wala kaming tigil ni Arnel sa pagtakbo hanggang marating namin yung part na mayroon ng manakanakang bahay.
Alas 4 pasado na nun, Sir Alex, pasikat na ang araw. Nakikita na namin sa unahan na may mga bahay-bahay na, may mga tao na sa labas. Sobrang pasalamat namin ng kaibigan ko. Nakarating kami roon. Hanggang sa may nakausap po kaming isang may edad na lalaki na naghahanda ng kanyang paninda sa tabi ng kalsada. Ang pakay lang talaga namin noon ay magtanong kung anong oras may biyahe roon papuntang bus terminal. Ang sagot niya, dumiretso na lang kami sa paradahan dahil nandoon daw tumatambay ang mga tricycle kapag madilim-dilim pa, ang iba nagkakape. Tanong niya, saan pala kayo galing? Bakit pawis na pawis kayong dalawa? Nagja-jogging ba kayo? Doon po sa bahay ng mga kaibigan namin, uuwi na po kami. Nabanggit namin sa kanya kung saan lugar kami galing pero hindi namin sinabi na nakakita ako ng aswang sa mismong pamilya na tinuluyan namin. Alam niyo ba ang sagot ng lalaki? Uy hala, dayo kayo, nagpunta kayo sa lugar na yon. Mabuti at hindi kayo kinatay doon. Alam niyo bang maraming aswang sa baryo na yan? Usap-usapan yan dito. May dayo dyan noon. Hindi na nakauwi. Hindi na nakita. Ganun po ba, Manong? Totoo yan. Buti nakalabas pa kayo. Bukas, ang alam ko, fiesta na roon, di ba? Tama ka po, Manong. Sige po, aalis na po kami. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat kayo, mga dudong. Sobrang pasalamat namin, sir, dahil nakauwi po kami sa bayan namin ng ligtas. Nanumpa talaga kami. Hindi na dadayo sa mga lugar na hindi namin alam. Ang mga kaibigan naman po naming dalawa na sina Giselle at Myra, nagalit bakit daw kami umuwi ng walang paalam. Hindi na lang namin pinatulan. Galit na galit ang dalawa nun eh. Ang sabi lang namin, meron kasi kaming nalaman na hindi dapat malaman. Ngunit hindi na namin binanggit kung ano yon. Sapagkat sila mismo, alam nila ang tinutukoy namin, alam nila kung ano. Kaya magmula nun, hindi na po sila nakipagkaibigan sa amin ni Arnel. Sa sumunod na enrollment, wala na sila. Wala kaming alam kung lumipat ba sila ng paaralan, basta hindi na namin sila nakita. Siguro'y lumipat dahil nabuking na may masamang pakay sila sa amin. Isang maitim na pagbabalak na tingin namin. Kami ang kakatayin sa fiesta.
Nagpapasalamat po ako sa mga taong ito na mga members ng ating channel na magpasa hanggang ngayon ay nandito pa rin, present, sumusuporta po sa ating programa. Unang-una, String Bolen, nag-rejoin, 4 months member na. SMCE Super Idol, thank you, thank you po Ma'am String Bolen, malaking tulong po yan, ambag sa ating programa. Kay Story Hikes of Totski, 40 months member na. Liza Giger, 2 months na Super Idol din. Thank you po, maraming maraming salamat sa inyong mga super idols, no? Kay Johnny Zel Alviola na 31 months member na, Rancid Bloods 11 months, Anika Mishka 3 months, kay Samantha Cruz 12 months or 1 year. Idol, thank you po ma'am. Ken G 7 months member na, kay Jim Semilia 37 months member, Susana Dorn 12 months, kay Cheng's Channel 21 months member na. Last but not the least kay Rosary Jayarante 14 months member na, no? Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat ng mga members po ng ating channel. Sa mga gusto pa pong magpa-member para makasupport po sa ating programa, i-click nyo lang po yung join this channel katabi yata ng subscribe button. Again, taos puso po ang inyong narrator na nagpapasalamat. Bago po tayo magwakas ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa channel na ito upang hindi po tayo humantong sa pagkawala ng ads at para makapagpatuloy pa po tayo sa pag-upload ng mga videos. Maraming maraming salamat din sa mga taong walang sawang sumusuporta hanggang ngayon. Hindi ko na po kayo maisa-isa pero alam niyo po kung sino kayo. Batid kong nandyan po kayo para sa akin at syempre, sa mga sender natin, mabuhay po kayong lahat. Fiction man o hindi, welcome po kayong mag-send ng mga stories nyo rito. Nasa description lang po ang email natin kung saan kayo pwede magpadala. Again, taos puso po ang inyong narrator na nagpapasalamat. God bless po sa ating lahat.